Malapit na nga ba ang paghahari ng Diyos? Hi, mga kaibigan, mga kapatid. Mapagpalang araw ng Biyernes sa inyong lahat at nasa unang araw na tayo sa buwan ng Disyembre. Napakabilis ng ating panahon at uh, alam ko abalang-abala na ang bawat isa sa paghahanda, lalong-lalo na sa nalalapit na pagsilang ng ating uh, tagapagligtas na si Hesus Kristo. Ang buwan ng Disyembre ay sana maging mabunga sa ating lahat at maraming pagpapala ang ating matatanggap. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsusubaybay, maraming salamat sa inyong patuloy na pakikiisa sa hangarin at sa isang layunin na maipaabot ang mabuting balita at napakasimpleng pagninilay sa bawat isa. Maraming salamat. Sa araw na ito, sa araw ng Biyernes, Disyembre uno, dos mil twenty-tres, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo twenty-one, versikulo twenty-nine hanggang thirty-three. Jesus taught his disciples a parable. Consider the fig tree and all other trees. When their buds burst open, you see for yourselves and know that summer is now near. In the same way, when you see these things happening, know that the kingdom of God is near. Amen, I say to you, all these things and the generations will not pa- will not pass away, but all these things have taken place. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Mga kaibigan, mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Napakaganda ng ating uh, pagninilay sa araw na ito at pinapaalalahanan tayo ng uh, ating pagbasa na sabi niya, malapit na ang paghahari ng Diyos. Ano nga ba ang paghahari ng Diyos? Ano nga ba ang mga mangyayari sa paghahari ng Diyos? Kung titingnan natin, ang kaharian ng Diyos ay puno ng kagaya, kasiyahan, ang kapayapaan ang siyang naghahari, ang kabutihan ang siyang naghahari. Maramdaman natin at malaman natin na ang paghahari ng Diyos ay narito na kung para sa akin, kung titingnan natin kung ang kapayapaan ang siyang iiral, ang kabutihan ang siyang mangingibabaw sa bawat puso at isipan ng bawat isa. Kaya para sa akin, huwag na tayong maghintay na darating ang paghahari ng Diyos. Dahil ang paghahari ng Diyos ay narito na.
Narito na sa atin, lalong-lalo na kung tayo mismo sa komunidad ay nakaranas ng kabutihan, nakaranas ng pagkakaisa, nakaranas ng pagpapahalaga, nakaranas ng pagtutulungan. Dito, masasabi natin at maipapahayag natin na oo nga, ang paghahari ng Diyos ay nakamit na. Ang paghahari ng Diyos ay hindi na kailangang hintayin pa. Ang paghahari ng Diyos ay talagang mararamdaman natin at nasa sa atin na kung tayong lahat ay patuloy na magsikap na gumawa ng kabutihan at maging saksi ng paghahari ng Diyos, maging saksi ng kabutihan ng Diyos. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, ipadama mo sa amin ang iyong paghahari ngayon na sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan at pagpapahalaga ng bawat isa, na sa aming mga gawain, ikaw ang siyang maging sentro ng lahat ng ito. Hiniling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.